Gatsokolate na kuno ang unod sang iya nga hub, guys, oh. Hambal niya sa akon, limpyuhan, tapos itakod ang iya nga up kit nga 12 speed para naman daw kung magtakod ko sang iya nga rigid, agay. <laughs> Nami-nami tulukon bla, swak na swak daw. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Baw, ngayong adlaw may dinulong naman sa aton didri nga up kit, mga guys, so kaupod ang iya nga rigid nga carbon nga kusiblo. Tapos ito yung bike niya, baw, Mountain Peak Everest, mga guys. Ang kulay niya, kamilyon na may mga purple-purple ang color. <laughs> So bali, mga guys, ang up kit na dala ni Idol ay 12 speed, no? So hambal niya sa akon, di mo kalipatan, dol, ha, itakod. May dala naman da freehub. Tapos na, mga guys, no, hambal ni Idol sa akon, matakod mo karon gani, dol, ang freehub niya, hindi mo kalipatan ang iya nga, ano bala na, pulley haw nga violet na bala, isaylo na dito daw sa iya nga, ano, nga isa ka derailleur nga 12 speed. O, so ito na. Umpisa na tayo, mga guys, no? So badbad muna si Maninoy ninyo ng mga kasudlan niya para naman mamaya dungan-dungan kon malimpyuhan. So ito na ngani, mga guys, so naukas na ang iya bottom bracket, crankset, amo na ya unod, do, nagaigwigko gid ya. Pero hambal sa akon ni Idol, guys, hindi na lang daw naton paghugasan ang iya nga frame, no? Ang iya lang rida mamaya hugasan ta kay daw mamatyag ko may mga karidkid pa, oh. <laughs> Yun di puta.
Gago!
So habang nagbabaklas ako dyan, mga guys, ng head parts bearing, no, may sasabihin lang ako sa mga mahilig bala magbuklas ang ilang mga bike. Oo, hindi kamo malipat pirmi, no, nga magamit kamo gani sang Allen tools nyo o iba't ibang klase ng tools. Tingnan nyo muna, baka loose thread bala, kay kung ma-loose thread gani, pati ang bolt nyo madalasa gid na iya, oh. <laughs> So ipakita ko muna sa inyo, mga guys, no, ang up kit ni Idol na 12. Tapos sa kabila na part naman, yan yung mga pinangukas na nga mga biring-biring. So napansin ninyo, mga guys, no, pagbaklas ko ng bottom bracket niya, parang daw malamya na. Ti hambal ni Idol, isli na lang ta, dol, bag-o, bisan di Shimano, basta wala lang kakalog, o, te. Kay dasig si Maninoy ninyo, siyempre. Was-was na tayo, eh. So ayan na ngani, mga guys, so matapos na naton kuskusan ang ano bala, langis-langis ang iya nga mga biring-biring. Siyempre, hindi natin kalimutan sa pagbanlaw ng tubig. Oh, baka mga nagtatanong dyan, hindi ako gumagamit ng sabon kasi nga pag malagyan mo ng sabon, labad-labad, dasig na siya matuktukan o makakalawangan bala. So ito na, no mahuman ko na, mga guys, buklas, no, makita ko muna sa inyo ang dagway, o ba kanami, libyo-libyo ba, daw batasan ko, o ba, <laughs> yun di puta.
Wow!
At ayan na ngani, mga guys, so finally, nalimpyuhan na naton tanan. So yung himuon ta na lang, maglagay muna tayo ng pampadanlog dito. Oh, para naman mamaya magbalik tayo, ay smooth lang siya kung lisuon. <laughs> No matapos ko na, mga guys, baklas, so ang iya nga stock pala nga ano, pulley, oh, itakod na rin naton ang iya nga pulley nga purple. Amo nang request ni Idol, gusto ya kuno gakanang-kanang gid, aba. <laughs> <laughs> Kanami, gusto gid materno sa hub ya nga tangke TH390 bala, baw kanami gid ya kung damo ka kwarta kay pag gusto ka lang takod-takod ya, animal.
Gago!
So ito pala, mga guys, ang iya nga rigid nga carbon nga kusiblo. Oh, baw kanami-nami sang iya nga rigid, ah, pero way problema, utdan ta na para dugang mag-an bala. <laughs> Tapos nagtakod tayo, mga guys, ng RD, gulong-gulong, and then pinutlan ta ang iya nga kable kag ginbutangan sa purple nga mais. Baw, by the way, mga guys, hindi ko malipat sang hambal ni Idol sa akon. Takdan daw naton bottom bracket, ang hindi lang masyado malalon kay baklan niya man kuno sunod liwat crankset. Baw kanami kung damo kwarta. Gapadugang-dugang gid saya sa galastuhan ba, abaw. <laughs> Ikaw na eh. So, ayan na ngani, mga guys. So, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo kasi nga ito na lang yung last nga ulubrahon ta. Magtakod sang kadena, utdan gamay, and then mag-aalay na lang, abaw. Maraming salamat po, and then God bless to all. Paalam na. <laughs> Kapoy na, kuya.